Naghahain ng opisyal na reklamo si Senadora Risa Hontiveros sa Office of the Director ng National Bureau of Investigation sa Pasay City. Humihingi si Hontiveros ng tulong mula sa NBI para imbestigahan ang mga taong responsable sa kumakalat na viral video ng dating Senate witness si Michael Murillo. Nais ni Senador Hontiveros na matukoy kung sino ang nasa likod ng paggawa ng dalawang video ni Michael Murillo kung saan siya ay inaakusahan ng iba't ibang paratang. Anya, hanggang ngayon ay wala pang umaamin sa paggawa ng mga naturang video. Iniling din niya na imbestigahan ang ilang vlogger na nagpapakalat at dinadagdagan pa umano ang mga kasinungalingan sa mga video. Inihahanda ang kasong cyber libel laban sa mga responsable. Sa ngayon, isang dosena na ang kanyang inireklamo at maaari pa raw itong madagdagan depende sa investigasyon ng NBI. Sa naturang video, gumawa umano si Michael Murillo ng mga maling paratang laban kay Hontiveros at sa isinasagawang investigasyon ng Senado kaugnay ng mga krimen na may kinalaman kay Apollo Quiboloy. Ibinunyag din umano ni Murillo ang pagkakakilanlan ng iba pang mga testigo at ilang kawani ng Senado na nagdulot ng pangamba sa seguridad at privacy ng mga nasangkot.